Gawin ninyo din ito para matulungan ang inyong post reach. Ginagawa ko ito. Salamat sa bagong settings, salamat sa bagong update ay natulungan na green ulit ang ating uh, post reach. At uh, nung nag first try ako, akala ko na hindi siya hindi ba siya effective dahil kunti lang ang views niya. At parang nag-worry ako, pero uh, nakatulong pala. So, ano ba yung ginagawa natin? Let's watch this.
As you can see here, nag-green ang ating post reach. Nag-up siya ng forty-eight percent. Sa na-notice ko, kung hindi ako makapag-post masyado, ay babagsak ang aking post reach. Kung babagsak ang post reach, babagsak ang lahat. Huwag nyo lang intindihin ang aking number of followers dahil parang nasira na naman yung counter. Parang naano siya, naka-stuck siya sa uh, the same spot. Hin- mayroon namang pumapasok na followers, pero hindi siya nadagdagan ang aking count. Ewan ko kung anong nangyayari. Nangyayari na ito many times.
Sa mga busy na tulad ko na walang uh, masyadong oras sa Facebook, ito na yung ating chance para makabawi tayo sa ating performance. At salamat sa bagong update, laking tulong ang pag-upload ng long form video. Ang paggawa ng playlist sa ating long form video ay laking tulong yun sa pagpataas ng ating post rates. Dahil uh, maraming post tayong magagawa. Mayroon tayong long form video at split yun. Parang mayroong part one, part two, part three ang ating uh, post. So, kahit pa hindi siya masyadong maraming views ang makikita natin, pero ano to, tsambahan lang. We don't know kung mayroong mag-viral sa na-automatic na reels, sa nagagawa na uh, playlist. So, paano ba natin yung gagawin? Turo ko sa inyo.
Okay, dito tayo mag-upload ng ating long form video. Pwede dito tayo magsimula sa create a post, what's on your mind, and or directly click yung upload video. Make it sure na mayroon ka ng uh, prepared na long form video para dito. Kung mayroon tayong video na more than three minutes, mas maganda dahil mas marami ang playlist na magagawa. Another option sa pag-upload ng long form video ay dito tayo magsimula. Yung plus na nakikita natin, doon tayo mag-start sa pag-upload ng ating long form video. Okay, i-click lang natin yung plus at upload video and then pipili tayo. Mayroon tayong two, yung pinakamataas na video na ating ginagamit, then i-click lang natin yung next. So, tingnan ninyo, mayroong create playlist from your video. I-click mo yun kung hindi pa siya naka-on. So, dapat naka-blue siya. So, choice mo na yun. Dapat naka-blue para mag-automatic gagawa ng playlist.
So ito yung mangyayari. Yung post natin ay split siya into playlist. So this is an example. Ito yung parang may mayroon siyang automatic na reels. So that video hanggang part four siya. At hindi ko na lang pinakita lahat. At ito yung